So it's normal naman to have disagreements within a camp. It's not it's not normal to agree one hundred percent on everything. So normal naman yun na uh, people don't see eye to eye. But kami naman, uh, those who are, um, I suppose na medyo malapit sa ating Pangulo, ay uh, alam ko na taos-puso siyang nagpapasalamat
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan at narito po ang ating panibagong update. Pagkatapos nga ilaglag ni Congressman Sandro Marcos, anak ng ating Pangulong Marcos Junior, itong si dating Pangulong Digong sa kanyang naging uh, plenary sa House of Representatives at sinasabi na isa umano sa umaatake sa institusyon at uh, natritin umano ang kanilang kasamahan. Ang kanilang kasamahan na tinutukoy niya mga kababayan po natin ay walang iba kundi si Representative Castro. Sino ba si Representative Castro? Si Representative Castro lang naman ah, ng Makabayan Bloc ang umaatake sa kanilang pamilya at sinasabing magnanakaw sila at mga diktador. Ngayon ay kinakampihan ni Sandro Marcos. Hindi niya naisip na ang taong nagpalibing sa kanyang lolo na si uh, dating Pangulong Marcos Senior ay ang kanyang tinitira ngayon. Ngayon, ang sabi niya sa ilang interview ay hindi niya umano nilaglag itong si Pangulong Digong at hindi niya umano kinakampihan ang Makabayan. Ngunit bago pa man magpaliwanag si Sandro Marcos ay ang taong bayan ay nagbigay na ng kanilang paghuhusga na talagang naging traidor itong si Sandro Marcos at hindi marunong tumanaw ng utang na loob, hindi lang sa pagpapalibing sa kaniyang lolo, kundi sa suporta na rin na ibinigay sa kanila ng uh, Duterte family, mga kababayan.
ni former pres- uh, former President uh, Rodrigo Duterte. At matagal na sila magkaibigan, uh, ma- medyo malayo ang pinagdaanan nilang dalawa. Um, at lagi naman silang kasama kahit noon pa. And uh, I think ang nangyayari ngayon ay nakikita natin na <clears throat> may konting pattern, no, na nakita ata ng oposisyon na parating na ang midterm elections at ang only chance, kumbaga, na makabalik sila ay kung ipag-aaway ang mga dalawang kampo uh, na I guess ang tinatawag mong D D S or loyalist or whatever na nagkasama sa halalan. Eh, alam, alam, na, alam naman natin na ang resulta doon ay ang naging thirty-one, thirty-one point eight, thirty-one point seven million na boto.
Ang tinuturo ni Sandro Marcos ay itong mga kalaban umano nila na Dilawan at Pinklawan na ngayon ay mukhang kaalyado na nga ni Pangulong Marcos at lalong-lalo na ng kanyang pinsan ni si House Speaker Martin Romualdez. At tila ba nagmamalinis itong si uh, Congressman Sandro Marcos na sinasabi na walang ginagawa ang House of Representatives o itong si House Speaker Martin Romualdez para sirain itong si dating Pangulong Digong at ang uh, Vice Presidente na si Sara Duterte, mga kababayan po natin. Kita naman po natin ang mga galawan sa House of Representatives na pati itong si Sandro Marcos ay uh, nakikialyansa na rin, nakikiisa na sa ginagawa ngayon ng kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez kay Vice President Sara Duterte. Ito dahil sa ambisyon sa twenty twenty-eight, which is napakatagal pa, ha? Na, ma, napakatagal pa. Marami pa silang dapat uh, pagpukusan, hindi yung uh, ginagawa nilang demolition job kay Vice President Sara.
Na alam naman natin kung mauulit yan sa twenty twenty-five, uh, wala silang pag-asa na bumalik. So I think that's part of it. That's why ang dami kong nakikitang interview na with opposition identified uh, personalities na nagsasabi may, may nag, naghiwalay na yung mga iba't ibang kampo na magkasama noon. Uh, I think that's all an attempt to really create divisions uh, within, uh, within an administration that has been so focused on unity uh, in order to make a comeback uh, sa eleksyon. And sa totoo lang, sa resulta na nangyari nung twenty, nung twenty twenty-two, uh, sa napakalaking agwat, uh, I think it's safe to say naman na ang tinatawag nating oposisyon uh, na lumaban noong twenty twenty-two ay hindi ko naman sasabihin na wala na, pero medyo mahina sa ngayon. So it's normal naman to have disagreements within a camp. It's not, it's not normal to agree one hundred percent on everything. So normal naman yun na uh, people don't see eye to eye. But kami naman, uh, those who are, um, I suppose na medyo malapit sa ating Pangulo, ay uh, alam ko na taos-puso siyang nagpapasalamat uh, kay uh, F P R R D. And uh, actually, na, na, napanood ko yung interview niya kagabi na sinabi niya na tama ang ginawa niya. At uh, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil I think also in his first year as president, I think, I think fifteen or sixteen foreign trips ang ginawa niya. So alam niya kung gaano kahalaga ang pag-iikot at magpapakilala sa ating mga kasama sa iba't ibang bansa. So yan din ang ginagawa ng ating Pangulo, and it looks like it's uh, been yielding positive results naman Uh, in terms of uh, geopolitical progress, in terms of the investment pledges that he is bringing, and of course, these uh, other factors that come in through.
So yan po ang ilan sa mga naging pahayag ni uh, Congressman Sandro Marcos, mga kababayan po natin, na nanindigan na buo pa rin umano ang UniTeam at sinasabing ang mga ginagawa ngayon na parang uh, pinapaaway umano ang uh, UniTeam ay uh, gawa-gawa umano ng uh, mga kabilang grupo at uh, itong mga dating uh, opposition na kung ako ang tatanungin, tila ba ay kasama na ngayon sa administrasyon at uh, mukhang wala na ngang opposition na nangyayari ngayon kahit itong uh, mga sikat at kilalang political expert ay sinasabing nagkaisa na at uh, mukhang ang tinitira at inaatake ngayon ay itong mga Duterte. Kayo po mga kababayan po natin, kayo po ang uh, maghusga at uh, huwag kalimutan maglabas uh, ng inyong saloobin opinion, mag-iwan ng komento patungkol sa isyong ito. Maraming salamat.